Gilid.
Asan?
Yan o, sa gilid. Yan o, yan o, yan o, yan.
Ay, ang laki.
Tingnan natin. Oh, lalabas yan. Lumalabas yung ulo.
Ay, ang laki. Python to. Ah, ano? Tawag dito. Rattlesnake to. Korean rattlesnake to. Ang laki. Ew. Ew. Ang laki ng ulo.
Wala pa ano ko? Nakikita ba?
Oh, laki.
Oh, yan o.
Bumalik ulit.
Bumalik.
Oo. Ayan oh, pumasok ulit.
Yan o.
Sungkitin mo yan, yung ulo. Nasa taas yung ulo.
Ayun ba?
Sungkitin mo yung katawan. Hindi yan. Sungkitin mo na ng hook.
Wait lang oh.
Binaluktot mo kasi. Rattlesnake ata to.
May kamandag to.
Sungkitin mo na.
May kamandag yan. Ikaw papalo ko.
Papalo.
Sino papalo?
Pakawalan mo lang. Huwag mo paluin.
Ha? Patayin na natin.
Huwag. Pakawalan mo lang.
Ay, patayin na natin.
Huwag.
Nakakakagat yan eh.
Ang laki niya, no?
Kaya nga, patayin ko na.
Huwag mong patayin. Pakawalan mo lang. Ilayo mo dito sa atin.
Ano makakawala yan? Ay, patayin na natin.
Huwag. Yan yung ulo, oh. Hugutin mo lang yung katawan. Yan. Yan, sige, pasok mo.
Wow! Ay! Nahuli. Maganda sana makuha ko eh. Mahawakan.
Ang taba niya kasi, eh.
Yan o, kuha ko. Hey!
Ayan na. Lalabas na yan. Lalabas na yan. Pabayaan mo na siya.
Alam mo, kukunin ko nga eh.
Pabayaan mo na siya. Lalabas na yan.
Kukunin ko. Uy! Taba, putang na.
Taba.
Ay, taba.
Ang taba ng katawan, eh, oh.
Wala na isang gitla.
Oh, lumalaban, eh.
Lumalaban nga. Busog oh.
Diyan kasi kayo parada ng parada ng bike, eh.
Eh. Wala na isang kalkuri.
Wala.
Kukunin ko, hawakan ko.
Oh, ang gagawin ko?
Wala na isang dantang sugat.
Wala na.
Para maipit ko yung ulo.
Pag lumabas yung ulo, tsaka mo ipitin.
Hindi na.
Hugutin mo yung buntot.
Ah, so, <laughs> ikaw.
Hugutin mo na yung buntot.
Mukha ba tayo? Di naman ako nakakawak ng ganito eh.
Bitawan mo, lalabas na yan. Bitawan mo, lalabas yan. Yan, hatak, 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 hatak.
Labas, labas. Labas.
Lalabas na yan, lalabas na yan.
Patayin ko na, wag na yung video.
Ayan, lalabas yan.
Huwag na yung video mo.
Hawakan mo na, hawak na yung ulo eh.
Lang.
Si Boy Tapang, ang laki oh. Ano kaya kinain yan? <laughs> Baka wala mo lang. Wala na! <laughs> Baka wala mo na dyan sa may ano. Baka wala mo na dun sa may ilog. Sige na. Walang yaka. Baka wala mo na sa ilog. Wag na, papagalitan tayo dito. Ay, magulo ka. Papasok mo pa sa loob. Kalokohan mo, papagalitan tayo sa CCTV dyan. May CCTV dyan.
Lang.
<laughs> Pem. Oo, pakawalan mo na. Pakawalan mo doon sa may ilog. Pakawalan mo, huwag kang papatayin.
Snake pa?